Alright, it's been a long time na hindi tayo nakapag-upload. So, ayan, uh, bumalik yung nirepair natin na Yamaha P four five. Yung sira yung amplifier board channel nakaklip. And it turns out dito lang yung problema. Yung mga bagong resistor, yan yung problema. Now, bumalik siya. Ang problema is yung secondary is shorted, kaya nag-rewind ako. So, nag-rewind ako sa secondary. Ayan. Now, I'll be conducting a test. So, proving a point na itong ganitong style is <clears throat> uh, magko-cause ng init sa sa ito, itong metal na ito. Pag naisara na yung case, kasi magiging short na yung metal plate dito tsaka baba connected sa bolt. <clears throat> I'm proving here a point na gaano ba ka-importante yung mga isolation na ganito, plastic bushing or isolation sa mga bolt para ma-isolated siya. Unlike sa ibang design na mga shielding, sa ganito meron siyang uh, metal shield which is isolated. Isolated yan, naka-wrap around. Eh, hindi ko na siya maibalik kasi kailangan mo i-welding. So we'll stick on this one. So the problem is it will cause a heat because mag-short ito dito. So I'll prove a point here. Pero uh, only mangyayari lang yun kapag nag-short ito. So we'll try to short this one. Yan, at saka hmm, looking for another way to short it. This one, siguro short na. So meron na siyang loop. Yan, hopefully may conduction. Yan. So once again, I'm, I'm, I'm only doing this for experiment. Yan. Okay. Yan, unti-unti nang umiilaw. Umiinit na siya.
Kita yung contact points yan. Yan o. Meron mga contact points. Oh, umiinit yun. Ito, loose connection. Itarong ko na rin pala yun. Yan. Dapat may connection yan. Yan. Yan yung contact points oh. Hindi naman siguro magsisinungaling yung thermal camera. Ayan. So, i-pause natin yung uh, video and then ilalagay ko tong ano, yung spacer. So, ayan. So, sinadya kong itinanggal tsaka nilagay sa aircon para makita na lumamig. And here, makikita meron siyang isolator. So, we'll turn on the device. Ayan. So, let's monitor. Hmm. Contact points. Dapat uminit na yan. Yan. So, <clears throat> malaki yung difference ng merong spacer. So, mga katek natin dyan is uh, wag na wag nyo po itong, kung itatanggalin nyo, ibabalik nyo ulit. Kasi okay pa siya pag uh, ganito, nakaganito yung amplifier open, okay pa yan. Pero once <clears throat> nailagay mo na yung cover casing, magdidikit dito yung casing tsaka ito, connecting by uh, screw, M four screw, eh mag meron siyang kun, uh, closed loop ng metal shielding, yan, or spacer, eh mag-conduct ng init yan, o init yung yan. Ah, lamig pa rin. Unlike sa <clears throat> unlike sa ano, sa walang spacer. Okay? So ito makikita natin na legit gumagana yung unit. Ito yung sinasabi ko na mainit talaga yung yung voltage <clears throat> buffer kapag naka-engine. Okay. So case close.
Everyone, ito yung original niya. So, na-rewind ko, tumaba yung transformer, hindi na pwede ibalik. Tinanggal ko yung spacer. Hopefully, hindi mag mag-cause ng closed loop hopping. Pero yung duda ko, ganun pa rin talaga. Kaya pinabili na lang ko na lang yung <clears throat> kasama ko ng bagong bolt para maikabit ko yung mas mataas na bolt para maikabit ko yung uh, spacer isolation. Okay guys, thank you for watching and babush.